Ayan po, blessed morning po everyone. Welcome back mga katrokes. Ito na naman po tayo sa mapagpalang araw naman po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito naman tayo at tayo ay naniba na kanina ng saging dahil wala akong taga-video kanina. So uusapin ko ulit si misis ngayon para mag-video at siya ay nag, uh, may ginagawa din kanina, ano? So para may tuloy natin ang ating paniniba ay ating yayayain itong ating uh, sweetie pie. Ano, ito ang ginawa niya kanina, oh. Ayan po ang ginawa niya kanina, oh. Kaya hindi ko rin siya maabala. Kikita naman niyo yung ating uh, ginagawang yan, ano, uh, ating may bahay, kaya mahirap, ano. Mahirap abalahin. Ngayon, eh, siya naman ay patapos na. Kaya usapin ko muna na kami eh, maniniba ng saging, ano. Dahil wala akong taga-video, kahirap baka naman na nag-iisa, ano. Oh, ayan. Ang aming mga uli, nagtambak rin yan, oh. Sasako ko mamaya. Ito ang aking natiba kanina umaga, matataba na huwari, oh. Tingnan naman nyo, oh. Kalalaki ka, tataba. Ayan. So, ayan. Kasama ko ngayon si misis at kami ay maniniba ng saging, ano, doon sa babang yun. Ano yan, oh. Abalang-abala rin yan. Oh, kaya yan, usapin ko muna. Okay. Ari na tayo. Ari na mi. Where na you? Dito na mi. Tayo pa kanina na mababantay. Kaya kami ay bantay, mabantay sa mga bata. Ito na ang ating ano. Gaya nito, tinan nyo, Reo. Sa bar, tiniba ko kanina. Eh, yung tordan. Ari titibay ko na rin. Pwede na rin. So, ari titibay na natin. Hindi na.
Fine. Muntik na naabot na rin. Ay, para makatikim ng mga bata ng ganaray. Kaya rin kahit di masyadong katabaan, tiniba ko na. Oh, ito na ang asay. Ayan o. Hmm, di ba? Oh, ito na may puputulin natin. Ngayon malinis ang ating gawa. Pag naman natin ganyan, sabihin eh, aba, ay talaga rin. Ako nag ano, ano, para malinis. Oo, di ba? Para puso ulit tayo ng mga pulgara ulit. So doon naman tayo sulo, meron pa tong saba. Ito, ito mo siya. Ito na sabi. Titibay sa susunod. Kaliwat niya. Huwag mo na pakita rin yung ano rin. Huwag mo na pakita rin yung saging na kaya. Ito mo lang. Putol pa putol. Ah. Kailangan ko daw kami naniniba rin eh. Eh, binabawasan din eh. Bago ng gilid rin. Yan.
Daw, kung ganyan nila ang konti. Bago hatakan ng konti. Ah. Bago sasaluhin, ganyan.
Sili.
Bago sasaluhin. Oo, bilisan lang. Kaya lang naman eh, ang ultimano sa akin.
Dito, dito, tulak. Kuha sili.
Ay na. Bunga na. Yung mga pa, sunod nating saging na aabangan sa pagbunga na naman aray. Dadalhin natin aray. Ha? Thank you very much.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, diba ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!